Ito na guys, yung pangalawang dive namin. Lalong kumakapal ang dahon-dahon dito sa bahura. At ito, danggit. Ayan, sapol. May isa pa. Danggit bahura ito. Yari ka. Ayan, sapol din. Bali dalawa. one hundred ang kilo ng danggit bahura. Parang mali isda ang pangalawang dive na ito. Talagbago, dalawa. Ayun, sapol. Nakaalis yung isa. Butat, hindi naglayo. Ayan, sapol din. Danggit at talagbago, parehong masakit makatinik. Oops, manok. Ay, hamal na manok na naman. May napansin pa akong isda. Solid, nasa ilalim ng corals. Ayun, sapol. Andyan na. Sunod-sunod na ito. Sige na naman ng pasaway. Langoy uli. Dandahan lang tayo. May lapu-lapo, nasa ilalim ng malaking bato. Labas ang ulo. Ayun, sapol. Hala, sunod-sunod na. Kanina hindi pa ako nasimula, hindi na tulao. Kaya wala mga pasaway ito. Hindi na naman matigil yan. Talagbago. Natabunan ng mga dahon. Ayun, sapol. May solid pa. Andito sa parting unahan.
Ayan, sapul din. Wala nang tigil ang tulawak na. Sira na naman ang diskarte nito. Maganda at maisda rin dito sa pangalawang dive. Gandang tiyaga-tiyagaan. At ito, pusit. Aray, umalis pa. Ayan, sapul. Kala ko madire-diretso. Mga mal talaga manok na ito. Nahirit pa din. Masarap dito, calamares. Hanap uli. Tsatsaga-tsagaan ko ito. Hoy, ahas dagat. Antayin kong bumuka yung bibig, sa bibig ko para tamaan. Sige, bukang bibig. Ayun, sapul. Matapang ang ahas dagat na ito. Sumabod na sa pana ko. Pag sa bibig, pinapatamaan, hindi nakakaporma. Yun lang, lumaban na sa pana ko. Grabe ang tapang. Naglalangoy ako papunta dun sa kasamahan ko. Pilit na lumalaban. Adobo sa gata, masarap na luto dito. Tapos may tanglad. Tapos may isang bilog na lambanog, talap. Pero may mas masarap ha. Dinadaing. Sobrang sarap sa daing nito. Sa bagay, kahit alin daing man masarap. Lalo na yung daing na binababad muna sa suka bago ibilad. Paalis man yung kasama ko. Kanina pa ako ng langoy, palayo man. Wala na, di ko na makita. Paano kaya mapatay ito? Ayan, lumapit. Ayun, sapul. Sigurado ka na dyan. Hindi ka titigilan ng kasama ko. Kapag sa bibig pinapatamaan, hindi nakakapunit. Mahina na. Pwede na. Pwede nang gataan bukas. Hindi kaya ang tapang ng ahas dagat na ito. Kahit natuhog ng pana, lumalaban pa din. Balanghitan or labong ang kilalang tawag dito.
Hanap ulit tayo at baka meron pa. Ito, may danggit. Danggit buhangin ito. Ganda ng pwesto. Ayun, sa pool. one twenty ang kilo ng ganitong danggit buhangin. Danggit bahura, one hundred lang. Nasaan na kaya mga kasama nito? Ito, talagbago. Ayun, sa pool. Magkapresyo lang ito. Talagbago at danggit. Samaral, manitis, isa lang ng presyo. May isda pa dito sa ilalim. Talagbago din. Umatras. Ayun, sa pool. Halos piling-pili. Magagandang klaseng isda lahat ang napapana ko. Nasaan pa kayang iba? Ito, balatan. Ito ang balatan na soro-soro kung tawagin dito. Ang malaki nito na one hundred hanggang one hundred twenty ang bilihan. Nakakatakot lang tingnan at maraming patatalim. Hanap uli. Ops, manitis. Ganda ng pwesto. Yari ka. Ayun, gitik. Manitis timbungan or salmonete kung tawagin dito. Nasaan pa kayang iba? Ito, solid. Ayun, sapol. Kinasa ko uli at may nakita akong talagbago. Dalawa. Yari ka. Ayun, sapol. Magkatabi. Kasa uli. Ayan, sapol pa. Sunod-sunod ng isda dito. Kwartang linaw na ito bukas. Hanap ulit tayo. Ito, talagbago pa. Ayan, sapol.
Karamihan talagbago. May isa pa. Ayan, sapol din. Nakatanggal pa. Kasauli. Ayan, sapol. Hindi ka na makakawala dyan. Magandang tiyagaan pag ganito. Madaling makarami kapag sunod-sunod ang isda. At ito, surahan. Ayun, sapol. Hindi pa madala dito sa labas. Nakatanggal na. Andon, simula na naman ang manok. Nawala na. Pumunta dito sa kabila. Hala kang manok ka. Yari ka. Ayun, sapol. Sumama ka na dito sa labas para maihaw ka na ng inakay ko. Nakatanggal pa. Ando na. Pumunta na sa kabila. Bungaw na. Ayan. Tadtad ka na tuloy ng tama. Hanap uli. May talagbago pa dito. Dalawa. Nasa pinakailalim. Ayun, sapol. Yun lang. Nakaalis yung isa. Butat huminto dito sa parting baba. Ayun, sapol. Tsatsaga-tsagaan ko kayong talagbago kayo. Hanap uli. At ito, surahan. Ayun, gitik. Tag-isa ng inakay ko. Paos ka sana. Amal kang manok ka. Hanap uli. Ito, labahita god. Sigurado na ito. Ayun, sapol. Kapresyo lang ito ng mga samaral at danggit. Yun lang, nakapunit. Ando na papuntang baba. Susundan ko ito. Papunta sa malalim. Susundan kita kahit gaano pa kalalim yan. Ayun, the place. Lalong pumunta sa pinakamalalim. Ito guys, itong pinakababa na ito. Nasa kinsing di pa ito. Sigurado na ito at bumagal ng langoy. Ayun, sapol ng bato. Ay hamal na yan, umilag.
Buti na lang at huminto. Yari ka. Ayun, gitik! Ano? Ano ka ngayon? Hindi ka nakapalag. At nag-akyat na rin ako sa bangka. Ayos pa ang nadagdag. Yung mga kasama ko, mga gandang klaseng isda rin na napana. At may balatan din silang nakuha. At pagkalagay ito sa kahon, nag-uwi na rin kami. Ito na lahat yung huli namin sa dalawang dive kagabi. Tinitimbang na para maging kwarta. Sigurado na ang pandurudugtong na naman ito. Ito na guys, yung kita namin sa dalawang dive kagabi. five thousand seven hundred two. Maraming salamat ulit kay Lord at may panibago na naman pandurudugtong.